Merry Christmas mga idol at Happy New Year. Maraming salamat sa patuloy na pagmamahal sa ating mga channel. Sana sa nga taong ito mga idol, patuloy tayong magsasama na harapin ang mga pagsubok. Maraming salamat sa mga subscriber natin, sa mga nagtitiwala. Umabot na po tayo ng fifty thousand subscriber. Utang ko po sa inyo ang lahat ng mga ito, idol. At sa aking mga member mga idol, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko po kayo mga idol at maraming salamat sa pagtitiwala. Simulan na po natin ang ating kwento. Kakaibang misyon na naman ito para sa mga bata. Kakaibang lakas ng mga nilalang ang kanilang makakalaban doon sa kabilang isla. At ngayon, daan-daang mga aswang ang kanilang makakaharap doon sa isla ng Walog. Makalipas ang ilang sandaling biyahe ng mga ito, narating na nila ang kabilang isla, ang isla ng Walog. Ngunit sa kabilang bahagi ng isla dumaong ang mga ito. Doon sa malawak na pangpang at maraming mga bakawan ang nakapalibot. Sobrang nag-iingat ngayon itong si Aguya dahil nakakalat sa buong isla ang mga kasabwat at mga kakampi ng grupo nitong si Pedro at ang kapatid nitong si Porto. Ang dalawang magkakapatid na ito ang namumuno sa grupo ng mga aswang na sungayan. Hindi lamang mga aswang ang mga kakampi nitong mga sungayan dahil pati ang mga halang ang kaluluwa na nasa patag, nakipagsabuatan na din ang mga ito doon sa mga aswang kapalit ang paglipol ng mga sungayan doon sa mga nakakalaban na mga iligista na karibal nila. Kaya sa bayan ng Walog, sunod-sunod ang mga balita tungkol sa mga pag-atake ng mga mababangis na mga nilalang doon sa lugar. Kaya nababalot na din ng takot ang lahat ng mga taong naninirahan sa isla. Ilang sandali lamang nang makarating na ang grupo nila ni Aguya doon sa mga bakawan, agad na nakita nila ang maraming mga sasakyan doon na gawa sa balsa na hinihila ng kabayo. Ang mga taong ito ay mga kakampi din nila ni Aguya na mga kamag-anak ni Manang Maria. Tuwang-tuwa pa nga ang mga ito nang makikilala ang dalawang mga bata na sina Nonoy at Toto. Hindi pa nga makapaniwala ang mga ito na malalaki ng mga bata. Makalipas ang ilang mga minuto, wala nang inaksayang oras ang kanilang grupo.
Agad nang sumibad na sila doon sa mga bakawan, paakyat na doon sa bukirin ng Tanay. Ang malawak na bukirin na tirahan na ngayon ng mga gabunan. Ngunit unti-unting pinapasok na din sila ng grupo ng mga sungayan at mga bangkilan. Galing ang angkan ng mga ito sa isla ng Mabuhay at doon sa isla ng Kalabira. Noon pa man, matagal nang may alitan ang magkabilang mga grupo dahil ang mga ninuno nila ni Aguya at ng magkapatid na Pedro at Porto magkakalaban na doon sa isla ng Kalabira. Kaya nga, nang mamatay ang ama nitong si Aguya, nagpasya na itong lumipat ng bagong lugar para iwasan ang mga kalaban na mga aswang. Ayaw na nitong si Aguya na maraming mamamatay sa kanyang nasasakupan. Aswang man itong si Aguya, ngunit nasasaktan siya ng sobra sa tuwing malalagasan sila ng mga tauhan. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, paakyat na ang kanilang mga sinasakyan na mga balsa doon sa bundok ng Tanay. Mabibilis ngayon ang kanilang pag-usad dahil gahol na sa oras ang grupo ng mga gabunan. Kinakailangan na nilang makagawa ng mga pagpupulong. Kailangan na nilang maharangan ang pagpasok ng mga aswang na bangkilan at sungayan sa kanilang bukirin. Ilang sandali lamang, dumiritso na ang mga ito doon sa kuta nila ni Aguya na matatagpuan sa tinatawag na bukirin ng Alpa. Sa lugar na ito, napakaganda ang kanilang pwesto at hindi basta-basta na mapapasok ng anumang mga kalaban. Nakapwesto kasi ang kanilang kuta doon sa magkabilaang mga pangpang na napagitnaan ng malalim na sapa. Sa baba naman ng pangpang nandoon ang kanilang mga taniman at mga alagang mga hayop. Laging nakaantabay at nakabantay din ang mga mandirigmang gabunan sa buong kapaligiran. Mahigit sa tatlong daan ang lahat ng mga gabunan na nandirito. Pinamumunuan ang mga ito nitong si Aguya. Inuokupado nila ang buong bukirin ng Tanay. Kaya sa ilang taon na mga nakaraan, matiwasay ang bukirin at walang mga nangyayaring kaguluhan. Ngunit ngayon, kakaiba na ang mga kaganapan sa kagubatan na ito. Bukod sa grupo nila ni Aguya, may mga rebuilding nakakapasok na rin at nagkukuta na doon sa malawak na gubat na ito. Kaya may mga sundalong nakabase na din sa ibang lugar ng gubat. Mas lalong nagkakaroon ng kaguluhan ang bukirin ng Tanay nang pumasok na ang mga aswang na bangkilan at sungayan.
Sa kasalukuyan, nagagawa na ng mga ito na mapasailalim ang grupo ng mga rebelde na pinamumunuan nitong si Commander Aragon. Kinatatakutan din ang mga rebeldeng ito dahil bukod sa kakaiba ang tangan at tapang ng mga ito, ang ilan sa mga namumuno sa kanilang pangkat nagtatangan din ng mga karunungan sa mga usal at may mga tangan ding mga mutya. Nagtatangan din ang mga ito ng mga karunungan sa mga amaranig. Kaya malaking kalamangan iyon para sa mga aswang na bangkilan sa kanilang ginawang pagsanib puwersa doon sa mga rebuilding iyon na tinatawag ng mga esparo. Habang ang mga sundalo naman na nakabase doon sa kabilang bahagi ng bukirin, nababahala na ang mga ito dahil sunod-sunod nang inaatake na sila ng mga aswang at mga rebelde. Kaya halos araw-araw nalalagasan ang kanilang puwersa. May mga kasamahang antingero din ang mga sundalong ito, ngunit hindi sapat ang kanilang bilang kung ikumpara sa kanilang mga kalaban. Humihiling na ang mga sundalo sa kanilang mga nakakataas sa patag na kailangan na nilang bumaba sa patag at magplanong muli. Pinamumunuan naman ang mga sundalong ito nitong si Sargento Lopez, kilalang antingero din at kasama ang kanyang tiyuhin na si Manong Rolito na isang mabagsik na albularyo. Ngunit hindi sapat ang lakas ng dalawa laban sa mga malalakas na mga aswang at mga rebelde. Kaya nagpasya na itong si Sargento Lopez na itigil na ang mga pagsasagawa ng pagpapatrolya sa kabundukan. Pinili na lamang nitong doon na lamang sa paligid ng kanilang kuta maglilibot. Kailangan niyang pangalagaan ang kaligtasan ng kanyang mga tauhan. Sinubukan nitong si Aguya na makipagsanib na din doon sa mga sundalo at makipagtulungan para sana magapi ang mga rebelde at mga aswang. Ngunit walang tiwala ang mga sundalo sa mga aswang na gabunan, kaya mas pinili ng mga ito na makipaglaban na lamang na walang mga kakampi. Samantalang ang grupo naman ng mga gabunan, nakakuha naman ang mga ito ng mga kakampi doon sa mga taong naninirahan sa tinatawag nilang tumana. Malapit lamang ang kinaroroonan ng mga ito galing sa kuta ng mga gabunan. Kaya nagkasundo ang dalawang panig na magtulungan. Wala na kasi silang magagawa pa. Kailangan nila ang tulong ng isa't isa para labanan ang unti-unting pananakop ng mga aswang at mga rebelde sa buong kabundukan ng Tanay.
Nakatayo ang mga kubo ng mga magsasaka doon sa gilid ng sapa at sa kabilang bahagi naman nandoon ang kanilang malawak na taniman ng palay at mais. Sagana din ang mga ito sa gulay at prutas. Marami ding mga alagang hayop ang mga ito na nandoon sa gilid ng kanilang palayan. Dahil sa sanay na ang mga ito sa pamumuhay sa bukid, pinili nilang lumaban kaysa bumaba ng patag. May mga kasamahan din kasi ang mga ito na marunong din sa mga usal at mga buhay na salita. Pinakatanyag doon sa lugar ng Tumana ang dalawang magkakapatid na matanda na sina Tatay Arong at itong si Tatay Karyo. Malalakas din ang dalawang antingerong ito. Dati, kalaban nila ni Aguya ang magkakapatid at aminado itong si Aguya na nahirapan sila sa dalawang matandang ito. At ngayon, magkakampi na ang mga ito. At iyon ang nagbigay lakas ng paniniwala nitong si Aguya na mapipigilan nila ang mga pananakop ng kanilang mga kalaban. Lalo na ngayon kapag kasama ang kanyang anak at ang mga kaibigan nito. Pagdating ng grupo nila ni Aguya doon sa kuta ng mga gabunan, agad na nagpupulong na ang mga ito. Gumawa ng dalawang grupo itong si Aguya na siyang tinatawag niyang mangingitil at tagalakbay. Ang tinatawag niyang mangingitil ay ang grupong siyang direkta na makikipaglaban doon sa mga aswang o maging doon sa mga rebelde. Ibig sabihin lamang ang grupong ito ang pinakamalakas sa kanilang pangkat. Ibibigay sana nitong si Aguya ang pamumuno sa grupong ito sa kanyang anak na si Nonoy. Ngunit tumutol itong si Nonoy. Wika niya sa kanyang ama. Tatay Aguya, hindi sa pinagdududahan ko ang iyong mga desisyon. Ngunit nais kong ipaubaya kay Butchok ang pamumuno sa grupong ito. Mas nararapat na siya ang mamuno at napatunayan na ito ni Butchok ng makailang bisis. Agad naman na sumang-ayon itong si Aguya. Batid naman niya na mas malakas at magaling sa pamumuno itong si Butchok. Saksi siya dati sa kakaibang tapang ng bata. Mga paslit pa lamang ang mga ito noon, ngunit kakaiba na kung mag-isip itong si Butchok. At ngayon, pangungunahan nila ni Butchok at Nonoy ang pangkat ng mga mangingitil na siyang magsasagawa ng mga pag-atake doon sa mga kalaban na nasa gubat ng Tanay. Makakasama naman nitong si Butchok at Nonoy sina Kimba, Lolo Osting, Upong at ang sampung pinakamalakas doon sa hanay ng mga gabunan na mga tauhan nitong si Aguya.
Ang mga gabunan na ito ay binubuo ng mga matatandang mayroong tangan na mga karunungan sa mga usal at may mga mutya na galing sa lakas sa mga aral sa kaliwa. Samantalang ang grupong tagalakbay naman ang magsisilbing tagalibot sa buong kagubatan. Magsisilbing backup din ang mga ito kung sakaling magkakaroon na ng labanan ang grupo ng mga mangingitil. Tagapagbalita din ang mga ito sa mga bawat ibibigay na mga impormasyon papunta sa kanilang mga kasabwat at galing sa kanilang mga kakampi papunta din sa kanilang grupo. Ang grupo naman itong si Aguya kasama ang tatlumpung mga malalakas na mga gabunan ang magsisilbing bantay sa kanilang kuta. Ngayon, dahil sa pagdating ng mga bata, nakakasigurado itong si Aguya na may laban na sila ngayon galing sa mga agresibong mga kalabang aswang. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad na nagpunta ang mga ito doon sa kanilang mga Kakampink mga tao na nandoon sa may tumana. Nais nitong si Aguya na ipakilala ang mga bata doon sa mga kakampi nila. Makalipas ang ilang mga minuto, kasalukuyan ng kausap ngayon ng magkakapatid na antingero ang grupo ng mga gabunan. Agad na napapansin ng dalawang matatandang antingero ang kakaibang lakas na tangan ng mga batang kaharap. Napatitig ang mga ito sa mga bata, lalong-lalo na kay BOTYOK. Wikang tanong nitong si Tatay Karyo sa kanila. Saan ba nanggagaling ang mga batang ito, Agoya? Mukhang kakaiba ang antas ng kanilang lakas. Sa tingin ko, sa pagdating ng mga batang ito, kaya na natin na makipagsabayan doon sa mga bangkilan at sungayan. Sagot naman nitong si Aguya. Anak ko ang isang ito, Tatay Karyo. Habang matalik niyang kaibigan naman ang namumuno sa grupo ng mga ito na galing doon sa isla ng Siquijor. Apo ito sa isa sa mga nirerespeto na babaylan doon sa isla at maging sa mga karatig na mga lugar. Kaya gano'n na lamang kalakas ang tangan ng batang ito, Tatay Karyo. Sisimulan na natin ang ating plano. Magsasagawa na ang mga ito ng paglilibot sa buong kagubatan at bawat masipat na mga kalaban na nakakapasok na sa ating bukirin, agad nilang atakihin ang mga ito at kakatayin. Nais ko din na ipaalala sa inyo na dapat lagi kayong maghanda para makatulong agad tayo sa isa't isa sa oras ng pangangailangan. Malakas at marami ang ating mga kalaban, kaya kailangan natin na magtutulungan para manalo sa digmaan na ito.
Agad naman na sumang-ayon itong si Tatay Karyo sa sinasabing iyon nitong si Aguya. Sagot naman ito, "Mas mabuti kung ganon, Aguya. Nakakabahala na ang mga pinaggagawa ng mga aswang kasama ang grupo ni Commander Aragon. Baka darating ang mga pagkakataon na ang mga mabiktima ng mga ito ay hindi lamang ang mga taong naninirahan sa gubat na ito, pati na rin ang ating mga kamag-anak. At ayaw kong mangyayari ang mga bagay na ito. Huwag kang mag-alala, Aguya. Tutulong kami sa abot ng aming makakaya. Maging buhay man namin ang magiging kapalit." Matapos naman ang kanilang pag-uusap, bumalik na ang grupo nila ni Aguya doon sa kanilang kuta, habang ang dalawang mga pangkat agad nang inihanda ng mga ito ang kanilang mga kagamitan. Sisimulan na nila ngayong hapon ang kanilang misyon. Kasalukuyang nag-uusap na ang mga bata, wika nitong si Butchok. Kaibigan na Toto, napakalawak ang kagubatan na ito at imposibleng agad natin na maiparating sa ating mga kagrupo ang mga impormasyon. Kaya may naisip akong paraan para agad natin na matutulungan ang bawat isa. Gamitin mo ito. Bigay pa ito sa akin ni Tatay Dadoy. Isa ito sa mga mahalagang bagay na ibinigay sa atin nang manalo tayo doon sa paligsahan sa sinawahan. Ayon sa kanya, kapag kailangan na maiparating natin ang ating gustong ipaabot na impormasyon sa isa't isa, ihipan lamang natin ang maliit na kawayan na ito at ibulong ang mga gustong sasabihin. Ang mga espiritong nakapaloob na sa mga kawayan na ito ang magdadala ng mensahe. Sagot naman nitong si Commander Anino. Mabuti, kaibigan na Butchok, nadala mo pa rin ang mga bagay na ito dito sa isla. Makakatulong ito ng malaki sa ating misyon. Ang unang misyon ng grupo nila ni Butchok, puksain ang mga rebuilding pinamumunuan nitong si Commander Aragon. Mas masahol pa kasi sa mga aswang ang mga pinaggagawang kasalanan at kasamaan ng mga ito. Mas kinatatakutan ang mga rebuilding ito ng mga taong nakatira sa bukirin ng Tanay dahil sa walang awa ito kung pumatay lahat ng mga krimen ginagawa nitong si Commander Aragon. Mas nakakabuti na unahin nila ang grupo ng mga rebelde para mawalan ng koneksyon ang grupo ng mga bangkilan at sungayan sa loob ng kagubatan.
At hindi makakagalaw agad ang mga ito na naaayon sa kanilang binabalak. Ilang sandali pa, nagpapaalam na ang grupo nila ni Butchok doon sa pinuno ng mga gabunan. Pagkatapos agad nang nagtatakbuhan ang mga ito doon sa makakapal na mga damuhan at kakahuyan. Walang sasakyan na dala ang mga ito para maiwasan na agaran silang masipat at maramdaman ng kanilang mga kalaban. Napakabilis ang kanilang pag-usad. Mabibilis din ang kilos ng mga matatandang gabunan na kasama nila ni Butchok at Nonoy. Ilang sandali lamang, makalipas ang ilang mga minuto, hindi nila inaasahan na doon sa gitna ng kagubatan ng Tanay may makikita silang mga kubo sa gitna ng masusukal na kakahuyan. Kaya napatigil ang kanilang grupo at nagmanman ng ilang mga segundo. Gamit ang kanilang mga karunungan sa mga usal, walang kahirap-hirap na minanmanan nila ang buong paligid. Mahigit sa sampo ang mga kabahayan na nandoon. Magkakalapit lamang ang mga ito sa bawat isa at sa paligid ng kanilang mga kubo, nandoon ang maraming mga gulayan at mga alagang hayop ng mga ito. Tanong nitong si Butchok doon sa isang matandang gabunan na kasama nila. Manong Abilay, sa tingin mo, ilang buwan o taon na ang paninirahan ng mga ito dito sa gubat? Nagtataka kasi ang grupo nila ni Butchok dahil sa kabila ng mga nangyayaring digmaan ng mga aswang, rebelde at mga sundalo, nanatiling nandirito ang mga ito at wala man lamang kumakanti sa kanila. Kaya masama ang hinala nitong si Butchok sa mga ito. Sagot naman ng matandang si Manong Abilay. Wala din akong nabalitaan na may mga taong naninirahan din pala sa gubat na ito. Masyadong masukal na kasi ang lugar na ito at hindi din namin inaakala na may mga tao dito. Ngunit kung pagbabatayan ang kanilang mga bahay, taniman at ang kanilang mga pag-aalaga, sa tingin ko, mukhang mahigit na ito sa isang taon o mas matagal pa. Hindi na bago ang mga ito, Pinunong Butchok. Sagot naman agad nitong si Butchok doon sa matandang gabunan. Ganun ba, Manong Abilay? Masama kasi ang aking hinala sa mga taong nakatira dito sa lugar. Nakapagtataka lamang na nandirito pa rin ang mga ito kahit na may mga nagaganap na bakbakan. O di kaya mayroong grupo ang nagprotekta sa mga ito, kaya walang kumakanti sa kanila o umaatake. Sagot muli ng matandang aswang. Iyan din ang aking iniisip, Pinunong Butchok. Ano ngayon ang iyong binabalak? Muling sagot naman itong si Butchok.
Magmanman lamang kayo sa buong paligid, Manong Abilay. Susubukan namin na manmanan doon sa kaloob-looban ng kanilang mga kubo. Isasama ko si Nonoy. Patuloy lamang muna kayong magtatago dito sa paligid. Ngunit kailangan na lagi kayong alerto. Kailangan na laging nakataas ang ating depensa sa lahat ng mga pagkakataon. Matapos na makapag-usap ang mga ito, tuluyan nang pumasok ang dalawang mga bata doon sa mga nakikitang kabahayan. Ngunit habang naglalakad pa lamang ang mga ito, agad na silang nasisipat ng mga nilalang. At agad na nakatitig na ang mga ito sa kanilang dalawa. Nakapagtataka din ang mga hitsura ng mga ito na parang walang mga emosyon. May mga nakadungaw na rin doon sa kanilang mga bintana. Samantalang ang mga taong nasa labas ng kanilang mga bahay na abala sa kanilang mga ginagawa. Napatigil ang mga ito at nakatitig na din sa kanila. Nang makalapit na ang dalawa doon sa dalawang mga matatanda na abala sa paghahabi ng banig doon sa tabi ng isang bahay, agad na wikang tanong nitong si BOTYOK sa mga ito. Magandang hapon po sa inyo. Nais po lamang namin na magtanong kung malapit na ba simula dito sa lugar na ito ang tinatawag na talon ng kawa. Narinig lamang ni BOTYOK ang lugar na iyon kay Aguya nang sabihin nito na ang pinagkukutaan ng grupo ng mga rebuilding pinamumunuan nitong si Commander Aragon nasa unahan ng lugar ng talon ng kawa. Tumitig muna ng ilang segundo ang dalawang matanda kina BOTYOK. Sa mga titig pa lamang ng mga ito, halata agad ni BOTYOK at Nonoy na parang may mali sa mga taong ito. Sagot ng isang matanda sa kanila. Malayo pa ang lugar na sinasabi mo, bata. Mukhang malayo din ang lugar na pinanggagalingan ninyo. Tama ba ako? Mas nakakabuting magpapahinga muna kayo at kumain bago kayo magpapatuloy. Sa sinasabing iyon ng matanda, agad na kinutuban ng masama ang dalawang mga bata. Nagkatitigan sina BOTYOK at itong si Nonoy.